Ang desisyon dito sa pagsuko ko, nasa sa akin pa rin. Kung gusto kong sumuko ng buhay, pwede. Kung gusto kong sumuko ng patay, pwedeng pwede rin. Dahil kung ayaw ako barilin ng kasama ko, ayaw ako barilin ng mga pulis. Kaya nga, sabi ko, yung baril, hindi ko muna isauli. Ay, ako mismo magbaril sa sarili ko. Ganon ko kayang panagutan yung ginawa ko. So hopefully, maging message ito sa management, sa lahat ng management, commercial man yan o high-rise building, planta man yan o ano, respetuhan po tayo. Magrespetuhan po tayo. Huwag tayo na tayo-tayo mismo yung hahamak sa kasama natin na nandyan. Tayo mismo yung gagago sa kasama natin dyan. Lalo na kung ang kapalit dahil lang sa pera. Kasi kanina sabi ni Colonel, yung in charge ng police sa operation. Nag-usap kami kanina. Sabi ko yung 5,000 na tinanggap nila, na siya si Mamunik. Pag kanina, ang usapan namin nun, kanina habang nag-ano sila dyan, eh sabi ko, ang usapan namin doon, kainin nila yon yung 2,500, ipakain ko sa kanila yan, hati sila. Pero sabi ni Colonel, ano, sino ba yun? Nibra ba yun? Na inhuman daw. Okay? Inhuman daw, wag na daw kasi inhuman naman yan. Although, sabi ko nga sir, yung mga ginagawa naman nila rito sa mga gwardiya, eh, inhuman din eh. Palibhasa sila yung mga boss. Sabi ko, ipakain mo sa kanila yan, tig 2-5 sila, tig-itig isa sila. Kainin nila ng isa-isa yan. Pero nakiusap si sir. Eh sabi ko, prove yun, Mayor, na ako, nakikinig ako sa pag may usap, eh, sabi ko sa kanina ka nakikipag ano. Pero naintindihan ko naman po, Mayor, naninigurado lang po kayo. Sa dami ng tao na to, ay, ayaw ko iwanan yung baril ko. Eh kung paano kung mamaril ako dito bigla. Hindi nakadali pa ako. Di ba, Mayor, yan yung isip mo? Tama ba ako o right?
Gusto lang natin ligtas lahat, Archie. Kaya, di naman, ginawa mo yung tama yung dapat mong gawin. Yung mga hostage kanina, pinalaya mo. Ginawa mo yung dapat mong gawin, ginawa ko yung dapat mong gawin. Kaya ligtas ang lahat. Okay? Palakpakan para kay Archie.
Ngayon, tatanungin kita, Mayor. Tatanungin kita. Pagkatapos nito, saan ang punta ko? Sa kulungan o sa sementeryo? O ako ang mamili? O ikaw ang sasagot sa tanong ko?
Archie, ito mo.
Sabi ko sa'yo kanina.
Hindi. Sagutin niyo po yung tanong ko. Pagkatapos po nito, yung totoo. Eh, daming tao dyan. Eh, hindi ka na ibubuto sa susunod niyan. Pagpa-plastic-plastic ka dyan. Yung totoo, sabihin mo. Pagkatapos nito, saan ang punta ko? Sa kulungan o sa sementeryo?
Mga polis, imbestigahan ko na nangyari. Kailangan mo maimbestigahan kung ano nangyari.
Pwede ba piliin ko na nasa sementeryo na ako? Yun ang choice ko.
Nandiyan ang asawa mo.
Marami yan, Mayor.
Yes, ang asawa mo, Archie.
Yan pa yung isa sa dahilan na nagkaganito ako eh. Dahil nga sa sitwasyon niya, tapos December na December pa, gaganunin ka ng, gagaguhin ka nila sa trabaho dito. Ang hirap. Kaya yung mga tao na yan, although aware naman ako na yung sinasabi nila dyan, ako po si ganito na humihingi ng pasensya, ako din po ay magre-resign na sa aking posisyon, sa aming kumpanya. Actually, aware ako dyan, Mayor. Gawin man nila yan o hindi, nasa sa kanila na yan. Nasa sa kanila na yan. Kasi actually, yung operation manager namin si Luis Villamor, saka yung general manager namin, hindi ko yan sinasabi na kasama sila. Kasi hindi yan pinarating sa kanila daw. Sabi ng GM na si Grabador na may kausap ko, hindi pinarating sa kanila. Pagdating kay Sir Grabador, stop na. Sinulo lang, binaliwala lang, ganun. Kaya nagkaganito.
Hoy! Camera! Camera! Hoy! Hoy!